Yun mga idol, good morning. Late nang bumaba si Donovan. Kaya ito, pinagluto natin siya. Pagluluto ng pagkain. Ito mga idol, pinagluluto ng asawa ko si Donovan.
Oo nga.
Kasi late na siya bumaba mga idol.
Ba't nagbaba kang kamatis?
Ha?
Kamatis.
Sige. Ay mga idol. Kanina pa kami nag-almusal, late na dumating si Donovan. Kaya pinagluto na lang natin siya ng ulam niya, hotdog at itlog. Tingnan na natin siya sa labas. Saan si Donovan? Saan si Donovan?
Diyan. Sa gilid.
Kain ka na. Oh! Andiyan na yung tsinelas mo. Bibilan na sana kita eh. Kape, gusto mo? Dito ka. Tara, dito ka umupo. Palalayasin ko yung aso na yan. Tara, tara, tara.
Papasok ka.
Sir! Linisan muna natin dito mga idol. Oh. Kakain si idol natin. Kumusta ang tulog mo? Okay lang? Basta pagka umaga, punta ka lang dito. Ha? Late ka na ngayon ha. Kung masarap tulog mo ngayon. Ayan. Wait lang, kunin ko lang yung pagkain mo dun. Luto na, mami. Nasaan yung kanin niya?
Paano lagyan mo kamatis, mga ano.
Hindi, ano na lang. Sausawan na lang.
Kamatis tuyo.
Yung ano na lang, ketchup.
Meron doon sa taas.
Doon na kay mama. Bakit pa ako? Yun mga idol, kompleto na pala yung pagkain niya. Ito. Pinagtimpla na rin natin siya ng kape. So, punta na natin si Donovan. At your service, master! Kain ka lang ha. Kasi may gagawin ako ngayon. Kahit hindi muna tayo kumanta ngayon, ha? Kain ka lang dyan. Sarap ba, Ban? Wala eh, nahuli ka ng dating eh. Pwede na yan, hotdog. Uy, nagmumura ka pa. Diyan ka muna ah, kasi may gagawin ako eh. Pagka natapos kang kumain, tawagin mo lang doon. Tapos hingi ka ng tubig, ha? Sige, diyan ka muna. Bye-bye. Bye-bye ka muna sa ano natin mga fans. Ito, meron tayong dalawang pirasong pakwan. Pakainin natin si Donovan para magkaroon ng sustansya. Kainin mo yan pare ha. Sarap yan. Yan. Saan ka natulog? Doon pa rin sa barracks? Kumusta doon?
Pwede ba akong pumunta ron? Bisitahin kita ron? Ayaw mo? Ikaw na lang pupunta rito. Sige. Kainin mo yan, ha? Yan mga idol. Palagi na yan dito si Donovan pagka umaga, tanghali, saka gabi, dito na siya nagdi-dinner. Hindi ko lang madalas binibideo kasi hindi naman kailangan na i-video na eh. Pero ito, minsan ipakita natin. Baka sabihin, pinapababayaan na natin si Donovan. Ayan. Hayaan na muna natin siya. Let's go.